So muli nandito tayo sa ating uh, babuyan and uh, kakatapos lang natin magpakain. Lahat, medyo pahinga muna tayo ng kaunti. So ayan, uh, update lang no dito sa ating mga alaga at sa ating mga biik. Ito yung preparasyon ko para dun sa inahin, dagdag inahin natin. Mapapansin nyo ito, magpapabarako na sana ito. Ayan o, yung kanyang uh, ari. So namamasa, no? Kaya lang uh, hindi pa natin to papabarakuhan ngayon kasi baka alanganin yung edad. So by the next na na magpapabarako siya, doon na sa pangalawa, no? By the next month siguro. Okay na yan, pwede na natin yan pabarakuhan para may dagdag na tayo doon sa atin na inalagaan. So ito, yan, ito na yung anak ng kambang natin. Yan, yung sampo, ano. So kakatapos lang natin maglinis din ng kanilang mga uh, kulungan. Ayan. Alright, so sampu ito. And ito yung bagong panganak natin. Dito. Ito yung isa, inahinin din to, no? Hindi pa, hindi pa ito. Ayan. Kasabay ito yung isang to, kasabay ito ng isa doon na puti. Kaya lang nauna yon nag magpapabarako. Kaya lang yun nga, sabi ko nga eh, hindi muna natin pwedeng pabarakuhan yun. Kasi uh, apat na buwan mahigit pa lang yun. So nagparamdam uh, na siya na magpabarako. So ang gagawin natin ngayon, no, uh, uh, palipasin muna natin ang isang cycle niya, no. Yan, oh, kitang-kita dito yung uh, tumatagas yung kanyang uh, malapot, no, na gagaling sa kanyang ari. Alright. So ito yung isa nating inahin na nanganak nung nakaraan, pito yung kanyang anak. Ayan. Pito, no. So far okay na rin kahit papano, eh uh, biyaya na rin yun. Hindi ganun karami pero hindi naman ganun kakaunti. Okay na rin, no. Alright. So ito ito fattening ito eh. Ito, uh, magdadalawang buntis ito nitong uh, nineteen, no? Uh, October nineteen, magdadalawang buwan na ito. So malaki-laki na rin yung tiyan. Hmm. Ganda-ganda na yung tiyan. Tapos ito, kakapanganak lang din, sabay ng isa natin doon. Sampu. Ito, trese sana ito. Yung anak nito, trese sana. Kaya lang eh lanos yung tatlo. Ito yung anak niya, sampu. Ayan.
Yan yung anak. Then yung isang kambang natin ito, uh, nawalay na natin yung anak doon sa kabila. So siguro by the next week siguro hopefully baka magpabarako na rin ito. Pupurgahin muna natin ito. Uh, yan oh, malaki na yung tiyan. Magdadalawang buwan. Alright, so ganun lang naman no, ano, uh, mga kap. No, so kakatapos lang natin magpakain, then uh, nag-update tayo dito sa ating uh, munting babuyan, and uh, mamaya-maya aakyat na rin ako para magpa uh, pumunta na naman sa munisipyo, no? May mga transactions tayo doon. Kaya ngayon lang tayo ulit, no, na pupunta doon para mag-asikaso ng mga uh, dapat nating asikasuhin, mga project sa barangay. Alright, so yun lang naman. Ito magpapadede na ito, basta pag humiga na yan. Tapos binababad ko lang yan. Simula nung anak, hindi ko na siya winalay. Mabait naman yung nanay. Hindi siya, kumbaga madisiplina siya. Hindi na aapakan, hindi na ano, yung anak. Alright, sige. So yan lang naman no, uh, yung update dito. Ito nasira yan, no? Yung may pansin nyo may kawayan, hindi kasi narapingan katulad nito. Nasira nung yung puti ko na yun sa kabila, yung malaki, dito pa yan dati. Sinira niya. Tapos nilagyan ko muna temporaring kawayan kasi nga nagkataon naman na iwalay ko na ito sa kanyang ina, hindi ko na nagawa yan. Yan. So dito yung kanilang drinker, no? Umiinom, umiinom sila. Yan. Sige. So yun lang naman, no. Uh, muli mag-iingat po tayo lahat, lalo na lalong-lalo na yung mga bumabiyahe, may mga transactions sa bawat araw, mag-ingat po tayo. So muli maraming salamat po. At uh, muli ang inyong lingkod, KapitanTuts.